Magandang buhay mga kamisis. So ayan, I am back with paso again. So nakikita nyo, oh, may bagong paso na naman ako. Bago yan, kahapon lang, oh. Mainit-init pa. <laughs> Napasa ba ako? Napaso, napaso yata ako sa mga steamer. Isa sa mga steamer trays namin. So ayan. Oh, yan, nilalagyan ko na lang siya ng bio oil. Baka sakaling uh, hindi siya magpeklat. So, ayan mga kamisis. For today's video, mga ganap natin. Hindi ko pa rin alam kung anong mga ganap natin. <laughs> Pero magluluto ako ng ano. Magluluto ako ng breakfast ni Mister Time check tayo, nine o'clock ang ating oras. At yun, si Mister ay nag-request ng, teka lang, kunin natin yung ating, ang hirap kunin. Hang on. Yan, magluluto ako ng kanyang noodles for breakfast. Tanggalin na natin to kasi, ano na, lagay natin dyan. Oh my God! Sobrang pagod ko mga kamisis. May pasok ako later, pero later pa naman yun. So, yan, mga, yung mga pinagkainan namin ay nandito pa din mga kamisis. Kagabi pala. Ay, wala na pala kaming ano. Wala na pala kaming ganito. So, yan. Lutuan ko siya ng noodles at nag-request ang ating mister. Alam ko napakita ko na sa inyo to dati. Um, eto. Nabibili siya sa Tesco. Singaporean noodles. Ayan, ganyan siya. Ano yan? Ayan, Singaporean noodles. Ganyan ang itsura niya mga kamisis. Sarap niya. Lagyan mo lang siya ng isang itlog at saka gisahan mo siya ng ano, ng ano bang tawag doon? Ng sibuyas. No need bawang. Sibuyas lang, carry bells na yan. So, ayun mga kamisis, ngayon lang ako, yan, ngayon lang ako may late na ano, may late na, ano bang tawag dito? Shift kasi, mag, papasok pa, papasok ako mamayang alas tres. Alas nuwebe pa lang naman, ayan. nine oh five pa lang naman, pero may pasok ako mamayang alas tres kasi nag-request ako na i-move yon kasi dapat ang pasok ko ay twelve until close, pero na-move, minove ko siya. Sabi ko, meron akong ano, may doctor's appointment ako, pero ano naman, Kinancel ko yung appointment ko dahil ako ay nagkaroon. Kasi nga, ang, ang appointment na yun ay para sa aking, uh, ano ba yun? Cervical, cervical screening? Ano, pap smear ang tawag sa Pinas. Dito kasi sa U K, hindi ko alam kung every year ba yun or every two years or every three years. <laughs> Meron kaming ganon, may um, regular ang checking nun sa mga, uh, may, may age bracket siya eh. Basta dito sa ano, last na naano ako is, ay every three years yata is twenty, twenty twenty-one ako na ano, ako na, na first na na ganon. Ano lang naman yun, libre dito mga kamisis. Uh, yun. Alaga ka talaga dito mga kamisis. Sila pa yung nag-aano, sila pa yung nag, um, uh, nagre-remind sa'yo na sabi, kasi chinek daw nila yung record ko, hindi pa ako ulit nakakapagpa-pap smear. So, and then, yun, in-email nila ako and then, um, sinendan din nila ako ng letter na ini-invite nga ako na mag-book na. Madali lang naman mag-book. Siguro mga after two weeks ang schedule. Na-schedule ko na to mga first week ba ng July? Parang mga ganun yata ako tumawag. And then, na-schedule nga ako. Kaso nga, ayan. Nagkaroon naman ako. So, hindi naman pwedeng bulat-latin <laughs> pagka meron ka. <laughs> So, ayan ang mga ganap. So, hindi natuloy. Pero hindi ko, hindi ko sinabi sa ano na hindi na-cancel yung appointment ko para hindi nila baguhin. Pero sabi naman is okay lang naman dahil ano, uh, ano pa din naman yung oras ko. Ma- mataas pa din naman yung oras ko. Dapat kasi um, at least forty to forty-five hours per week ang ano, ang kailangan. Sabi nila is sobra-sobra pa naman yung hours ko. So, yun. May pinabago rin akong schedule kaya ginawa ulit nilang alas tres yung aking um, pasok. Pero ano na rin, natuwa na rin ako kasi ano, um, yun nga, hindi ako maaga kasi pagka alas nuwebe ang pasok ko. Alas nuwebe kasi ang ina- ina-adjust nila yung oras ng restaurant, yung pagbubukas ng restaurant pagka school, school holiday. But wala akong pasok ng Friday at Saturday. Binigyan nila yon sa akin na day off. Pero may pasok ako from Thursday last week till Thursday today. So, ilang araw yon? Seven days, diba? Seven days straight na laging ala, laging alas nuwebe ng umaga ang pasok. So, hindi talaga ako nakakapagpahinga. Feeling, alam mo yun, sobrang pagod, mga kamisis. Although marami naman, and then may ano pa kami, na, nag-deep clean pa kami.
Um, yun. Buti na lang, hindi ako ang naglinis ng ano, ng aming mga, yung malaking smoker namin, hindi ka, ah, hindi ako yung naglinis. Kaya happy na din. Happy days. Ano bang kukunin ko? Ah, itlog pala. So, ayun, kumusta kayo mga kamisis? Tagal nating, nakalimutan ko pang i-upload yung aking isang vlog. Dapat Miyerkules. Ang lagi ko kasing upload is Monday, Wednesday, uh, Friday. So, <laughs> ayun. Hindi ko na-upload yung para sa Wednesday. So, ngayon ko na lang i-upload and then, uh, bukas ulit. Diba? Oh, ayun pala. Hindi ko maabot. Ito ang aking ano, ito ang aking partner dito sa <laughs> kitchen. Kasi sobrang taas sometimes ng mga, uh, ano ba tawag dyan? Mga cupboard. Mga cabinet. Ayan. Ito ang aking partner pag, matata pag mataas ang cabinet. Or kahit dito. Ayan ang gamit ko kasi ma maaabot ko ang lahat. <laughs> Dito kasi namin nilalagay sa taas ng ano yung uh, kitchen towel namin. Ayan. Sa hindi ko naaabot. <laughs> Yan, bigay pa sa akin yan ng aking biyanan. Kasi naghahanap kami before. Parang sa kanya yata yan. Ano pa niya, kinuha pa niya sa kanyang garahe. At ibinigay niya sa akin. Nasunog na ang ating ano, kakadaldal. <laughs> Lagay na natin itong ating noodles. Sobrang dali lang nitong iluto mga kamisis. Then lalagyan natin siya ng konting tubig para lumambot yung noodles. Ayan. And then, pag natuyo na yung tubig, ilalagay na natin ang ating jitlog. Jitlog! <laughs> Ang sabi ng jitlog. Ayan, madami akong gagawin today. Para, yun nga, gagawin ko na today yung aking mga dapat gawin tomorrow para pahinga na lang tomorrow and um, Saturday. Baka pahinga na lang din kasi sobrang pagod mga kamisis.
Ayan guys, malapit na maluto. Lalagyan ko rin siya ng, meron akong chicken powder dito. Ayan. Chicken powder. Nabili ko sa Morrison ko ba ito nabili? Sa somewhere. Somewhere in grocery. <laughs> Ano daw? And then, konting um, nito. Paminta. So, ayan. Lagyan na natin ng itlog. So, ayan mga kamisis, ako ay nakaluto na. Madali lang naman siyang iluto. Once nalagyan mo na ng itlog, lutuin mo lang yung itlog and then carry bells na, o, diba? Ayan, ayan ang pagkain niya for today. Sarap nitong tutong na to mga kamisis, oh. Yung nadikit dito sa ano, kukudkudin ko yan mamaya. <laughs> Parang yung mga sinangag, di ba? Gusto ko yung mga, ano bang tawag doon? Gusto ko yung mga, ah, uh, what? Ah, you, you putting it out. Ah, there you go.
Oh, do you want to take this out then?
No, I'm wearing.
I'm wearing.
<laughs> You take it out. It's, it's a man's job.
Is it?
Yes. Yeah, because our, it's bin day today. Kaya i-collect nila yung mga bins, mga kamisis. And it's rubbish day today. So, yeah. You wanna take this out as well?
Not particularly, no.
There you go. Thank you! So, ayan mga kamisis, ako naman, it's my turn to eat. Nag-ano ako, nagkaldereta ako mga kamisis ng ano. Nakabili kasi ako ng goat kahapon. Nagpunta ako sa parang Indian store yata yun. Nakakita ako ng goat mga kamisis. Nakakita ako ng kambing. So, ayan, kinaldereta ko siya. Ayan, marami siya. <laughs> So, i-freeze ko na ito mamaya pagkakain ko.
And then, ayan, oh. Iaano ko lang. Niluto ko to kagabi mga kamisis. And then, ayan. Sarap. Ang sarap. Matagal na ako naghahanap ng kambing mga kamisis kasi hindi sila nagtitinda nito sa ano, sa mga uh, regular uh, grocery dito. Wala, wala ka makikita. Puro lamb ang makikita mo, pero goat wala mga kamisis. Pero ayan nga, nung nakita ko dito, nung nakita ko to, ay sige, bibili ako. Oh, ayan. Iaano ko to mamaya, ilalagay ko sa freezer. Pag se-separate, separatein ko sa mga ganitong ano, ganitong lalagyan. Para pagka ako ay nag-crave ulit sa goat is iinit na lang, o, di ba? So, ayan mga kamisis, lagay ko lang ulit ito sa ref. And then, eto naman ang aking rice. Niloko, niluto ko din to kahapon. Nilalagay ko siya sa ano, hindi ko siya iniiwan sa labas kasi nga mainit. Pag mainit dito is madaling mapanis ang kanin mga kamisis. So, ayan. Meron na rin akong kape. Yan na lang ang kulang. Mm, yummy. So, ayan. Anong oras na ba? Mag-aalas diyes na mga kamisis. So, mag-aano ko, mag-aayos ako sa living room and then sa may, sa may kwarto na isa. Dahil yung mga na, yung mga nilaban ko, na, naglaban na ako, marami na ako nalaban mga kamisis. Ang natira nilang is yung uniform na sinuot ko kahapon. So, maybe bukas, kasi mag-uniform ulit ako today. So, siguro bukas, tsaka ko na lang siya lalaban, konti na lang. And then, titiklopin ko na lahat ngayon para wala na rin akong tiklopin bukas. So, yun, pahinga na lang talaga. But, sabi kasi merong yung Pilipina na kaibigan ko dito is baka mag-ano kami, mag-pick kami ng blackberry tomorrow. Kasi marami ng blackberry. Mga, yung mga, alam mo yun, alam ko na, na-vlog ko na yun dati sa iba ko, sa mga luma kong vlog. Is merong mga blackberry na, yung wild blackberry. So, yun. Yun ang aming gagawin for tomorrow maybe. Friday. Kasi si Mister ay may pasok naman. So, yun. Gagala na lang ako today. Ay, tomorrow. So, yan ako. Ang sarap nito. Ang goat. Ang goat, goat, goat. Oh, yummy. Yummy, yummy. Lagay ko lang siya dito sa ating ano.
Ayan oh, nag, naglalangis-langis pa. Oh, sarap! Kalderetang goat. <laughs> Kalderetang kambing. Mm. Mm. So good. Tingnan nyo mga kamisis, ang sarap. Tingnan nyo, oh, ang sarap. Kalderetang kambing. Yummy. So, ayan mga kamisis, na ano ko na, naplantsa ko na, natiklop ko na yung mga nasa taas. Ngayon naman, kukunin ko na itong last na sinampay ko. Dito ako nagsampay sa loob kasi nga, ano, ano man tawag doon? Ma, ano sa labas, hindi laging umuulan mga kamisis. So, ayun, dinryer ko to ng very, very light at saka ako sinampay dito sa loob para hindi naman basang-basa at pag sinampay dito baka tumulo, 'di ba? So, ayan. Inano ko na. Last na ito. <laughs> Last na ito. Anong oras na ba? Hindi ko alam kung anong oras na. Pero may oras pa naman ako para matiklop ito at ma-plancha yung iba ko pang uniform. Uh, kahit nga ngayon eh, maano pa din. Walang araw sa labas, maano, makulimlim. Kaya, ayan. Dito tayo sa loob. <laughs> Operation sampay sa loob ng bahay. Yun ang hirap dito pag ganito, pag winter, ganyan. Hindi ka makapagsampay sa labas, mga kamisis. Dahil hindi matutuyo. So, ayan. Kailan ko ba ito nilaban? Nilaban ko to <laughs> nung isang araw pa. <laughs> Ngayon ko lang kukunin kasi nga ano, um, wala akong time mga kamisis. Ngayon lang talaga ako nagka-time. And then, ayun, yung nilaban ko, may nilaban din ako kahapon. Diniretso ko na lang ng dryer. Uh, yun, para tuyo na nung ano, nung, kasi anong oras ba ako natapos kahapon? Alas sais. Alas sais natapos ang work ko kahapon. So, ayun, nung dinryer ko siya bago ako umalis ng bahay. And then, yun, tuyo na siya nung dumating ako. So, yun yung mga tiniklop ko sa taas. Plus, yung mga nalaban ko pa nung, kailan ko pa ba nalaban yun? Dalawang araw na mahigit <laughs> yata. Hindi ko talaga natiklop mga kamisis. Nakakaloka. Pagoda bells. Kanina, anong oras na rin ako gumalaw? Alas onse yata. After kong kumain dahil ako ay feeling pagod. Di ba pagka meron ka, parang ang bigat ng pakiramdam mo. So, ayun, nag-ano ako.
Nagpahinga na lang. Sabi nga ni Mister, matulog daw ako. Sabi ko, wag, wag na. Kailangan kong magtiklop. So, ayun pala, hindi pala kami matutuloy kahapon dahil may pasok yung isang kasisi. And yung isa naman is mag-aalaga daw ng mga apo. So, ayun. With it. Hindi tuloy. So, ayan. Tingnan nyo itong mga nabili kong pangtulog, o, diba? And then, isa pa. Meron pa rin isa. Dalawa to, oh. <laughs> Ang ganda. Presko siya. Ayan, o, ganyan. Tada! Dalawa. Ito na yun. Suot ko na yung una kong nabili. And then, bumili ulit ako ng panibago. So, ayan. And konti na lang naman pala itong aking mga... Parang hindi naman na kailangang ano kasi, oh, maano naman na. Hindi naman ma... Hindi naman malukot. Huwag ko na lang lukutin yan, ganyan. Kasi naka, nasampay siya ng medyo ano pa, medyo basa, kaya na-straight siya. Ano yan, pinahina, pinahanginan ko na lang sa electric <laughs> fan. Para matuyo-tuyo din. So, ayan. Konti na lang naman pala ito. Ay, pagoda pa rin ako. Wala pag, alam mo yung pag nahinto ka mga kamisis sa pagtatrabaho, doon mo marara, ano ba ang tawag doon? Yung doon mo nararamdaman yung pagod sa trabaho. Hindi ko alam kung ano ang tawag doon. Aftershock. <laughs> Aftershock ba ang tawag doon? But anyway, ayan. Pagkatapos ko naman nito is, i-freeze ko yung mga karne na nabili namin nung ano, nung, kailan, kailan ko ba nabili yun? Nabili namin nung nag-food shopping kami. Kasi kailangan ng i-freeze. So, ayan. Pangit talaga ng ano ko ngayong August. Ngayong school holiday, ang pangit ng schedule ko. Nakakatuyo. So, ayan. Tapos na. Nalinisin, anon kuhin ko na lang din itong living room. Mag-aano ako.
Ayan, ang dami kong mga ano dito kasi dito ko lang nilagay sa may ilalim <laughs> nitong ano namin, sa ilalim nitong dining room namin. Diyan ko pinaglalagay yung mga uh, binebenta ko sa Vinted para madaling kuhanin. Hindi ko na kukuhanin sa taas. Kaya tinago ko na lang dyan sa ilalim ng ano. Makita nyo madaming mga malalaking bags ng damit dyan. So, ayan. Last one. Grabe, ang bigat ng pakiramdam ko. Sarap matulog. Matulog na lang. Pero kailangan ko tong gawin kasi ayoko nang gawin ito bukas kung sa mismong day off ko. Ayan, magwawalis din pala ako kasi marami na naman akong mga buhok na nagkalaglag dito sa loob. So, ayan. Tapos na. Ayan. Tanggalin ko rin itong aking mga charger ng aking laptop. Itabi ko na lang muna kasi hindi ko pa naman siya gagamitin. Pati itong aking headset. Ayan. Dito ako nag-e-edit kasi parati sa ano namin. Dito sa dining table. Kasi mas madali. So, ayan. Dadalhin ko na to sa taas mga kamisis.